So yo, what's up mga brad? Ito po pala ang lakat ko kahapon. Iba na naman po ang tindahan na pinupuntahan ko kahapon. Una kong pinuntahan ay itong Cebu Audio. So nandito na naman po kami sa Cebu Audio Video Electronic. Kunin na po natin yung in-order natin. So shout out po sa nag-order nito. So ayan na po Mister Customer, yung Live Pro one two mo. So isa-sound test po to namin dito. Habang nasa bintahan pa po kami. So ayan, tapos na po ang isa. Yung isa na naman po ang isusunod natin sa pag-sound test. At bukod pa nito, meron pa kami ditong in-order na G H one five seven, dalawang piraso din, at dalawang B C S four fifty na driver unit. Ayun po ay kasama sa G H one five seven. Bali two by two setup po itong order ni Mister Customer. Ayan. So ito po ang pangalawa. Isa sound test po ito namin. At pagkatapos ko dito ay dumiretso po ako sa bintahan ng mga pintura dahil may order din kami dito ng mga pintura. At nandito na naman po ako sa bintahan ng pintura. So ayan po ang karga natin. So ngayon ay pupunta na naman po ako sa Macias Electronic mga brad dahil may order din kami doon na mga speaker.
So ngayon nandito na naman po ako sa Macias. Ayan, Macias Electronic. So ayan po ang pinipick up namin dito sa Macias. Ayan. Dalawang G H one five seven at dalawang B C S four fifty. So ito po ang karga natin.
At pagkatapos ko dito sa Macias Electronic mga brad ay pupunta na naman po ako sa Cebu Bolt Center dahil may order din kami doon. At ito po ang time na nandito na po kami sa aming site at ito po ang lahat ng karga namin mga brad. Ayan, napakarami.
Anim na piraso na G H one five seven at tatlong karton na mga pintura. Assorted po ang laman yan. At dalawang Live Pro one two eighteen. Live Pro one two eighteen, isa, dalawa. At itong anim din na driver unit B C S four fifty. So, at ito pa, meron pa tayong isang karton na mga bolt. Assorted po ang laman nito. Ang dami po. Ayan, balor po ito ng, magkano halaga nito? Yung mga bolt?
eighty thousand.
Yung bolt lang?
Yung bolt, eight thousand.
Ah, so yung bolt daw ay nagkahalaga to ng eight thousand.
At ilang minuto lang po galing sa pagdating namin ay may dumating na naman po na supplier na marine. Ayan, ito po ay ipinadala sa aming customer. Ito hindi po kami nagbili nito. Ipinadala lang po to sa aming customer na gustong magpagawa ng speaker box. Bali, labor lang po ang amin yan. Sila po ang nag-supply ng marine. So shout out po sa supplier namin ng marine mismo. Hindi po muna kami makakuha sa inyo dahil si customer po mismo ang nag-supply ng materyales. Bali, labor lang po ang amin ito. So ayan, kakarating lang po kahapon ang kaniyang marine. So Lord, maraming salamat sa mga customer na binigay mo sa amin. At sa inyo po mga customer, maraming salamat po sa inyong pagtiwala dito sa amin. At sa mga viewers naman, sa mga followers, marami maraming salamat po sa inyong pagsuporta dito sa amin. At sana hindi po kayo magsawang magsuporta dito sa amin.
This is M C V Cebu Box Maker, the best!